Job, inaasahan pa ba na may bubugso pa mga sakyan dyan sa N L E X?
Mm. Oo, kabayan, Miyerkules Santo ng hapon hanggang uh, Huwebes ng madaling araw, inaasahan ang pagdagsa uh, ng mga sasakyan dito sa North Luzon Expressway. Sa katunayan nga kanina, naabutan natin yung mga kapamilya natin na nagpakabit na ng R F I Ds bilang paghahanda na sa mga biyahe nila sa Semana Santa. Biyaheng Nueva Ecija ang pamilya ni Gerald ngayong Semana Santa. Unang beses niyang magpakabit ng R F I D sa sasakyan dahil hindi naman sila madalas magbakasyon at dumaan sa N L E X.
Hindi na rin po kami nakipagsabayan sa sa traffic kasi po bukas kahit sampung gawi dyan, puro traffic na po. Pag ano, kasi po last day na po ng may pasok.
Para iwas hassle sa biyahe, nagpakabit na rin ng R F I D ang pamilya ni Carlo na papuntang Isabela. Ayaw na nilang maranasan ang traffic bukas para maiwasan ring uminit ang ulo sa pagmamaneho.
Sa mga napapanood namin sa TikTok, 'di ba, pagka mainit ang ulo mo, mawawala sa sarili.
Sabi namin, we just have to remain calm kasi ayaw namin na maging kwento na lang. <laughs> So.
Kung may ilang na plano na ang biyahe ngayong bakasyon, may iba na nagdedesisyon pa kung saan sila pupunta sa Semana Santa.
Pagkatapos kasi dito, doon kami magpapakabit sa kabila, sa, sa South, Auto Sweep. Eh, depende pa bukas kung magno-norte o magsa-south.
Sa taya ng pamunuan ng N L E X, aabot sa three hundred eighty-five thousand na mga sasakyan kada araw ang inaasahan nilang daraan sa expressway simula Miyerkules Santo. Mas mataas ito ng sampung porsyento sa kanilang daily average.
Uh, one lane lang po yung kukunin natin para sa pa-northbound. From uh, after nitong Balintawak Toll Plaza, mga kilometer twelve, tuloy-tuloy po yan hanggang uh, Marilao area. And then dun sa two-lane stretch natin ng San Fernando hanggang Dau. Uh, nag-implement na rin po kami ng free towing para sa mga class one na vehicle noong April nine, six A M hanggang kahapon po ng six A M at itutuloy po ulit yan bukas.
Nakiusap din ang pamunuan ng N L E X sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho at manatili sa kani-kanilang lanes. Samantala, inaasahan ding dadagsa ang mga motorista sa South Luzon Expressway simula sa Miyerkules ng hapon na tinatayang aabot sa four hundred forty thousand na motorista kada araw.
Uh, full alert na po yung mga tao natin, ganun din yung mga toll plaza natin, naka, nag, uh, additional na manpower na tayo doon, mga ambulant tellers. Ganun din po ang mga ano natin, mga emergency response natin na tow truck, uh, fire truck. Sa part po ng S L E X, uh, tapos na po ang widening natin except meron tayong dalawang bridge uh, dito sa bandang uh, Calamba at uh, uh, Cabuyao area na meron pa kaming three lanes doon na ongoing na hindi naman po na tuloy-tuloy po yun at hindi naman po nakakaabala.
Lalo na tomorrow dahil yan po yung inaasahan natin na surge ng mga traveler.
Samantala, sabi naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, magdadagdag sila ng tauhan para mag-inspeksyon sa mga terminal.
Logistics Office o P C S O sa pakikipagtulungan po ng Office ni Quezon City Mayor Joy Belmonte.
Babantayan din nila ang mga kolorum buses na mangangahas bumiyahe ngayong Semana Santa. Pinayuhan naman nila ang publiko na huwag itong tangkilikin. Kabayan, para sa mga sasabak sa mahaba-habang biyahe sa mga oras na, na ito, makikita nyo na uh, mabagal na yung usad ng trapiko sa cash lanes ng uh, Balintawak Toll Plaza. Ito yung sinasabi kanina ng uh, pamunuan ng N L E X sa mga kapamilya natin na magpa-load na o magpakabit na ng R F I D stickers para hindi sila maabala sa kanilang mga biyahe. Ngayon, punta naman tayo sa lagay ng trapiko sa S L E X. Mabagal din yung daloy ng trapiko sa S L E X Alabang, pero mabilis naman yung usad ng mga sasakyan sa ibang bahagi ng S L E X. Yan muna yung pinakahuling balita dito. Balik sa inyo, kabayan.